Magandang araw mga kakita-kits! Narito na naman tayo para sa pinakabagong showbiz balita. Huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga showbiz chika. Unang balita mga kita-kits, usap-usapan ngayon ang biglang pag-alis ni Ivana Alawi sa hit teleseryeng Batang Quiapo. Matapos ang ilang buwang pagsama sa cast, kumpirmado na ngang hindi na bahagi ng palabas si Ivana. Ayon sa mga sources, personal na desisyon umano ito ni Ivana upang bigyan daan ng iba pang proyekto na mas makakapagpalawak ng kanyang karera sa showbiz. Marami ang nalungkot sa pag-alis ni Ivana, lalo na't isa siya sa mga inaabangang karakter sa Batang Quiapo. Ngunit ayon sa kanya, magpapatuloy pa rin siya sa kanyang pag-aartista at may mga exciting projects na naka-line up para sa kanya. Natanong naman ng kanyang co-star na si Coco Martin ukol dito. At ayon sa kanya, fully supportive siya sa desisyon ni Ivana. Ani Coco, naiintindihan ko ang desisyon ni Ivana at masaya ako para sa mga susunod niyang proyekto. Malaking bahagi siya ng Batang Quiapo at hinding-hindi makakalimutan ng mga tao ang kanyang kontribusyon sa serye. Ayan mga kita-kits, ano ang masasabi niyo sa balitang ito? I-comment nyo lang sa ibaba at pag-uusapan natin yan. Huwag kalimutan mag-like, share, at mag-subscribe para lagi kayong updated sa mga hot showbiz balita. Ito ang Kita-Kits Showbiz. Kita-kits ulit tayo sa susunod na chika.